Hi guys, welcome to my vlog.
Hello. Naa nga mo ang ipadala karon, no. Kani kani. Ano mo ipadala ron? Ano siya ang sundang sa Agusan Bolo Case. Na. Agsara ko mo live kay mo video kay kuan. Nagkabisi-bisi kami among trabahoon. Kay among mapasunon. Ito ang blade niya. Ah, kaluban niya yan. Ito. Yan ang blade niya. Simple lang. Walang kaarte-arte. Ika-testing natin ah. Yan mga may mga ano design niya. Yan. Ito ang papel. Yan. Ika-testing natin. Baka hindi matalim. Ay. Sus, talim pala. Uy. Talim mo. Oh. Maganda to, maganda.
Dawawi.
Ito ang bearing. Bearing to, bearing. Yan. Maganda to. Yan o. Ito, ang tawag namin to, mini katana. Ito sa dulo niya, ito, sungay ng kalabaw. Yan. Tingnan natin ang blade kasi wala, hindi tayo na pakita ng blade nito. Oh, itong blade niya. Yan, maliit lang pala. Ika-testing natin. Baka hindi matalim. Mahiya naman tayo. Ay. Eh. Matalim pala. Hindi pwede. Matalim. Okay to, okay. Yan. Maganda to pag may no, dadalhin mo to o hindi. Mabuti to. Yan. Itong isa. Yan.
Tingnan natin. Ah. Wala, sama. Parehas lang tong isa. Oh, basin hindi matalim. Mahiya naman tayo. Ay, sos. Ay. Maganda. Maganda to. Maganda to. Ah. Maganda. Okay. Yan. Hindi siya na paano. Hindi. Ito, sungay ng kalabaw ha. Ito, ito. Kamagong. Tiger to, tiger kamagong to ha. Tiger kamagong. Yan, ang mga itak namin, oh. Yan. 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 Yan, estudyante ko yan, oh. Taga-Mawis yan. Yan, oh. Magandang na bata to. Yan, samurai ang ano yan. Yan. Ito pang iba, oh.
Bire-bire na yan.
May mga may-ari na yan. Nadili-dili lang ang pagpadala kasi hindi lang natin alam kasi ang kamay namin hindi naman makina. Yan. Magandang bata yan.